Bakit sa Cavite? Bakit maganda manirahan at bumili ng property dito sa Cavite? Hi everyone! Jen here, your V A and real estate agent. Kung naghahanap ka ng property malapit sa Maynila, Cavite ang isa sa pinakamagandang lugar na pwede mong pagpilian. Bakit? Here are the reasons why. Number one, accessible transportation. Maraming options ang transportation dito sa Cavite dahil napapadali ang pagpunta at pagbalik ng Maynila. Isa na dyan ang Cavitex, Cavite Expressway. Nagkukonekta ito sa Roxas Boulevard papunta sa Kawit, Cavite. CALAX, Cavite Laguna Expressway. Nagkukonekta sa S L E X Mamplasan papunta sa Kawit, Cavite. C T B E X, Cavite, Tagaytay, Batangas Expressway. May haba ito na forty-five kilometers at nag-uugnay sa Cavite, Batangas at Tagaytay. Bataan, Cavite Interlink Bridge. Mapapadali ang biyahe sa pagitan ng Cavite at Bataan. C B R T, Cavite Bus Rapid Transit. Nagbibigay ng mabilis at maayos na biyahe sa mga lungsod ng Kawit, Imus, General Trias at Trece Martires papuntang P I T X. Yan ang Parañaque Integrated Terminal Exchange. Number two, patuloy na pag-unlad at komersyo. Marami nang naglalakihang shopping malls at C B Ds or Central Business Districts dito sa Cavite. Ito ay nagdadala ng mas maraming job opportunities at pwede ring pasyalan, katulad na lang ng Maple Grove at Evo City. Number three, mas presko ang klima at mas konti ang polusyon. Ang Cavite ay nasa two to three meters above sea level kaya mas malamig ang klima dito dahil mas malapit din ito sa Tagaytay. Mas malinis ang hangin kumpara sa Maynila kaya mas ideal sa pamilya at sa retirement.
Nice.
Number four, mas mataas na property value in the future. Isa sa pinakamalaking proyekto dito sa Cavite ay ang S P I A or Sangley Point International Airport na estimated magiging operational by year twenty twenty-eight. Pag natapos na ang airport, syempre, mas lalong tataas ang value ng mga properties dito sa Cavite.
Nice.
Number five, affordable housing options.
Wow.
Isa sa mga projects na ino-offer namin dito sa Cavite ay ang Richdale West Residences located sa General Trias, Cavite. Perfecto para sa investment, retirement, at bahay bakasyon. Kung gusto mong malaman ang step-by-step process sa pagbili ng property dito sa Cavite, message mo lang ako. Help at guide kita. See ya!